Uy, uy, pasok! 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 Ayan guys, nakalabas yung aking aso. Pasok, pasok! Nakalabas siya oh. Ayun oh, ayun, ayun, ayun. Ay, saan ka galing? Saan ka galing? Pasok, pasok! Pasok! Saan ka galing? Tingnan mo, nakalabas siya para siyang, kaya pala, labas, labas! Pasok, pasok na, pasok! Pasok, pasok! Nakalabas siya. Nakalabas. Isira ko siya doon, guys. Kasi pag open yung aming pinto, ay talagang lalabas yung aso ko niyan. Pumupunta sa kalsada. Pumupunta sa kalsada. Yun ang aking isa, yung pusa ko na itim, hindi ko na nakita saan kaya nagtago yun. Wala siya dito sa paligid. Saan kaya nagpunta yung aking pusa ba? Hindi ko siya nakita, ang pusa ko. Kung saan na naman siya nagpunta ba? Ayan guys. Yung aking pusa na itim, hindi ko makita kung saan siya. Nandun na naman siya siguro doon sa... Tingnan ko nga siya doon. Saan na naman siya nagpunta ba? Kasi lagi yan siya nakatambay dito sa kalsada. Wala siya dito ba? Saan kaya siya? Diyan lang siya tumatambay. Oh. Oh. Saan kaya siya nagpunta? Hindi ko makita yung aking pusa. Yung aking sampayan, dito lang yan. Kasi parang uulan guys, eh, hapon na, oh. Parang uulan. Para siyang uulan. Hindi ko makita kung saan. Wala natin. Kung saan siya naglabas-labas. Kung saan siya nagtago na naman tong aking pusa. Wala siya dito. Ang aking aso lang nandito. Saan na naman kaya siya nagpunta ba?
Wala siya dito. Saan kaya siya nagpunta? Saan kaya nagpunta yung pusa ko ba? Minsan dito yan siya tumatambay. Yan dyan o sa taas. Saan na naman siya nagtambay ba? Hinahanap. Hindi ko makita yung pusa ko. Saan siya pumunta? Minsan kasi nagagala-gala kasi yan dito oh. Wala siya dito. Nagagala-gala siya. Dito gumagala-gala yan siya. Hindi ko makita yung aking pusa. Saan kaya nagsuhot-suhot yung pusang yun? Wala siya dito sa gilid. Kasi minsan yan siya sa gilid. Gapang suhot-suhot. Ay nako. Naku, mga pusa. Yan, lagaw na pusa. Hindi ko siya nakita ngayong hapon. Ganitong oras kasi nasa dito na siya. Hindi pa umuwi. Ayan guys, nahanap ko lang yung pusa ko na wala. Kung saan siya nagsuhot-suhot. Ayan, see you for my next vlog. Ayan, bless Sunday sa ating lahat. Ayan ay mag alas 6 na. See you for my next video.
Si Angel na nandito. Bye-bye. Wala pa si Panther. Hindi pa nakauwi si Panther.